Studio recording sa bahay ni Idol JP Klima. Tara, samahan niyo ako guys. Let's go!
Still alive, but I'm barely breathing.
Panis.
Just pray to a God that I don't believe in.
Hey.
'Cause I got time while she got freedom.
Hi, what's up? It's me, JD. So for today's video, pupunta tayo kay JP Klima kung saan i-survey natin yung location niya for air conditioning and at the same time, makapag-bonding na rin through recording sa mga ginagawa niyang kanta. And trivia, siya yung gumawa ng kanta ni Boss Mel. So, kapalo kay Boss Mel, papakinggan mo lagi yung ginawa niyang kanta. Sobrang solid kaya gusto ko ma-experience ba yung ginagawa niya doon sa bahay, sa studio na. Kaya tara, samahan niyo ako guys. Let's go! Alright! So agad-agad na nga ako guys na nag-prepare dito at lalakbayin natin yung 15 minutes papunta doon sa bahay nila. So inisip ko nga rito kung ano yung mga ginagawa niya talaga sa recording kasi hindi ka na kaya mag-record ng kanta. And at the same time guys, marami kang mga pwedeng ilagay na blending doon sa pinaka-recording and maraming layers. So inisip ko kung paano niya ginagawa yun kaya gusto kong malaman natin sabay-sabay kung ano ba talaga yung ginagawa niya. Let's go! So bago ang lahat, big shoutout nga pala sa Imprint Customs sa bagong BMRC jersey. Let's go! After 15 minutes nga guys, nakarating na ako dito sa bahay ni Idol JP at syempre, nabigyan tayo ng pagkakataon na makilala siya. Ako si Densyo, isang idolo din. Sobrang ganda ng ginawa niyang kanta. Tara, pakinggan natin sabay-sabay. Let's go!
Nakatanungan mo, mga ngiti mo.
Personally nga narinig yung kanta ni Densyo guys, sobrang namangha talaga ako dun sa ginawa niya. Hindi rin ganun kadali magbuo ng kanta dahil sobrang hirap. Isang taon niya pa itong pinaghirapan at I think i-release niya yung buong kanta sa darating na birthday niya. Kaya sobrang solid, no? Sobrang saludo ako sa mga makakatang mga awit sa Pilipinas.
Kaya buksan mo ang iyong kaisipan.
So guys, dito guys, papakinig namin guys yung tunog na walang beat. I mean, acapella lang talaga. So ito pala yung proseso guys. Let's go.
Ito ay para sa lahat ng mga taong pinanghihinaan. Sa akin makinig ka, isa ka ba sa mga yan na kinabibilangan? Nawalan ng gana, magpatuloy na mabuhay, harapin ang mga laban. Lagi may pag-asa, hindi palaging malubag ang iyong madaraan.
Grabe naman yun, nakakamangha talaga, no. So ito naman guys, yung papakinig namin yung may beat. Tara, let's go. Sobrang solid nito.
Lalong magpursige.
Yeah.
Gamitan
Dark side, light this bitch up.
Ito ay para sa lahat ng mga taong pinanghihinaan. Sa akin makinig ka, isa ka ba sa mga yan na kinabibilangan?
Ay, ayun yung ano, salary no? Ayun, salary.
Salary. Laban, lagi pag-asa, hindi palaging malubag ang iyong madaraan. Huwag matakot mamaya, baka mo di madali. Kaya lalong Sige, gamitan mo ng iyong galing.
So since hindi natin alam yung mga technical guys, i-explain dito ni Boss JP kung ano ba talaga yung ibig sabihin nun.
Yan. Pag pinakinggan mo, pangit sa tenga. Pero pag nahalo na sa main vocals, eto na yung tunog niya.
Para bang may bumubulong kahit ayaw mong marinig. Minsan mga luha ang tumutugon, kaligayahan sinasabi ng bibig. Sa bigat ng iyong nararamdaman, sa dami ng iyong karanasan, sino ang iyong masasandalan? Hanapin ang iyong tamang daan. Ngunit kung paano lalaban ang kalungkutan mo, ito yung sagot ma ang katanungan mo. Mga ngiti mo na negatibo, ikaw din mismo magpositibo. Gawin mong sentro ang Diyos sa puso, wag puro kwento, sunod sa uso.
So yun lang guys, hindi ko na ipapakita yung buo sa inyo, pero kung gusto nyo pagawa ng kanta sa kanya, message mo lang kanyang Facebook page guys, JP Klima, para dun sa mga arrangement ng kanta. May mga businesses at kung ikaw ay content creator na kailangan mo pagawa ng kanta, message yung kanyang Facebook page para malaman mo kung ano yung mga pwedeng gawin nyo pagdating sa recording. And at the same time guys, kung kumakanta ka naman talaga, subukan mo na rin yung pagkakataon na ikaw yung kumanta ng verse mo sa gusto mo na gagawin na kanta.